Ang mga 100 years old na mga ano, tren. Ayan o. Ito na yung sasakyan ko. 4 stops lang tayo from here. Kukunti pa yung mga tao. Bili tayo ng fruits. Guys, may string beans sa Madrid. Oh, pero mahal yan din. Ito banana. Mga kamatis dito nagkalat. Ano lang, oh, 150 ang 2 kilo. 1.50. Parang nasa 90 pesos per 2 kilos. Ah, ito pala guys, saluyot para sa mga Ilocano. Meron din dito sa Madrid, o diba? Parang sa Pinas lang. Meron din itong banana na nilalaga, pero kakaiba siya. Ang mga tropical fruits. Guys, watermelon. Ayan oh. Pinya, o diba? Parang nasa Pinas. Salon de Juegos. Every corner, I think, mga sabihin na natin 500 meters or 1,000 meters. Kasi doon malapit sa amin ay merong Salon de Juegos. So marami ditong nalululong na mga Pilipino kasi dahil nga dyan sa sugal. So kailangan lang naman nila ay passport at saka ID or ID. Muchos libertad dito. Ibig sabihin ano, yung freedom. Talagang parang Pinas nga. O tulad nito, di ba guys? So kung ikaw ay isang Pilipino na andito sa Espanya, dapat alam mo kung paano gamitin yung iyong kayamanan. Kasi sa isang iglap, yung pinaghirapan mo ay mabilis mawala. Hola te, good morning. So, ganun siya dito. Kaya marami dito mga homeless. Iba't ibang lahi. Siyempre, kasama yung ating mga lahi, meron din. So, luto tayo ng ating ulam. So, ito ang aking mga lulutuin. Mag-oven tayo ng manok. So, ito ay pang sinigang. Ito ay sa aking manok. At ito ay sa pang sinigang. Yan. May lemongrass tayo. At saka ito ay sinigang ni mother. So, i-cut natin ito. Hindi ko alam kung anong klaseng isda ito. So, frozen siya.
So, lagyan natin siya ng a little bit para hindi malansa. So, ang gagawin ko dito ay isasangkutsa ko muna ang mga sangkap. Kamatis. Ang kamatis. At saka ang sibuyas at ang ginger.
Dito ay ginayat ko na yung ginger, sibuyas, cut into 8 pieces, half then apat na hiwa, then yung kamatis.
So, yung mga Espanyol dito, hindi sila kumakain ng katulad nung sa atin na may sabaw na fish. So, dito sa kawali, at sa pot na to, olive oil at yung aceite de girasol, yung sunflower oil. Pero ito ang gamitin natin. Ito yung seasoning ko. Pimienta, fish oil, at saka pink salt. So, ito yung routine ng mga OFW dito. Kapag holiday, uuwi sa kanilang boarding house or piso ang tawag. At syempre, magluluto ng food nila. So, mapalad yung mga may family dito kasi sila ay may kakainin na pagdating. Pero kung ikaw ay solo, so it's either kakain ka sa labas or magluluto ka para makatipid yan. But most of the time, hindi ako kumakain sa labas. Laging sa bahay. Sabi ko nga sa inyo, hindi sa akin, rice is life. So, ako ay pwedeng kahit na sandwich, bread, okay na sa akin nun. So, ilagay na natin ang ating kamatis.
Multitasking tayo dito, naglinis, naghugas para malinis ang ating kusina.
Maglagay tayo ng ating red pepper sa ating grilled chicken. Inilagay na natin yung isda. Ilagay natin ng patis, paminta, At itong Himalayan pink salt. So, ating timplahan ang ating 1/4 na chicken. So, lagyan natin ng half lemon.
Nilagyan natin ng oyster sauce, salt at pepper at inilagay na natin yung bell pepper at carrots.
Ito ay, ano to guys ha, yung luyang dilaw. Maganda ito sa health natin, itong luyang dilaw. Wala akong paprika. Masarap yung paprika. Romero. Daming herbs niya. Yung perihil ang sarap din. Pimienta. Mahilig ako sa pimienta. Lagyan natin siya ng water. A little bit of water. Ayan. Yan. Antayin natin na mag-init yan. Tsaka natin ilagay yung ating chicken. So, ilagay na natin ito sa sinigang. Dalawang mahabang-mahabang talong yan. Katulad nung sa atin. So, wala tayong ibang sahog kundi ito lamang. So, kung ano yung nasa ref, yan lang. So, kung wala pa siyang asim, lalagyan ko siya ng apple cider. It's apple vinegar. Or ito pwede ding lemon. So, it's natural paasim. So, ating ilagay ang ating lemon. Meron naman ditong ano, sinigang mix. Pero mas maganda ito natural. Lalo kay mother. Tikman natin. Ay, in fairness. Alam mo, pwede ka nang mag-asawa. Ang sarap niya, guys. Kasi yung aroma nung sibuyas, kasi ginisa ko siya. Tapos, konting ginger lang para hindi ganon ma-overpower niya yung lasa. Ang sarap niya. So, gawin niyo, low fire lang yung pagsasangkot siya or paggigisa ng sibuyas, ginger. Then, after that, tomato. Then, ilagay mo yung fish. Lagyan mo ng pepper, salt, or patis. Then, pakuluan mo siya ng mga 5 minutes. Then, lagyan mo siya ng mainit na tubig para mas mabilis. And then, yung Mga sangkap na gulay. So, yun na yun guys. Masarap siya in fairness ah. Pero, titingnan natin kung ano yung reaksyon. Kasi, sabihin natin masarap. Sa akin lang pala. <laughs> Sa iba hindi. Ayan siya oh. Diba? Ayan. Dagdagan natin ng patis kasi ako ay matabang ang timpla ko. So si mother mataas yung taste buds niya. Hindi papasa to sa kanya. Siya lang ang kakain nito. Kaya para sa kanya itong lasa na to. Yan, okay na yung lasa niya. Yung alat, yung asim, parang ikaw lang. May asim pa rin. <laughs> So, yun na nga guys. Habang nag-aantay tayo nitong oven, ay umaandar din yung washing. So, DIY ko yan. Sa paglilinis ng washing, ituturo ko. Vinagre lang, vinegar. Tapos sabon. Tapos paikutin mo yun. Yun na. 1 hour. Lilinis na yung washing. Kasi lahat ng dumi ay naandun. Minsan, nakikita natin yung mga puti. May mga dot, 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 dot. So, yun yung paglilinis ng washing para matanggal yung mga dumi sa loob. Vinegar lang, okay na yun. 2 minutes at tapos na tayo.
I want to share to everyone one of God's promises in the Bible. In Psalm 136 verse 1, give thanks to the Lord, for He is good, His love endures forever.
So, orasan natin. At least ito ay mga 45 minutes para hindi siya dry. Ayan, ilagay ko na siya. So, ilagay natin siyang 200. Ayan. Ayan yung washing. Naglilinis siya. Patapos na din siya. Habang nag-aantay ako ng aking manok na niluluto, ayan, nakikinig ako ng praise and worship. So, medyo malamig ngayon pero lalabas tayo mamaya.
May tomato sauce.
Saan ha?
Are.
Ah, bakit lalagyan natin ng tomato sauce?
Lasang tomato sauce. Ano ba yan? Tomato sauce nga. Kamatis.
Uy, salamat. Kain.
Ano lasa?
Kain ka na rin. Sedang ka rin.
Lasang ano daw? Tomato sauce. Ay, fresh tomato nga yung nilagay ko. Bakit naman ganun? Mother, ang gusto niyo itong kalahati?
Hmm? Ubusin mo na yan ang tanghalian. Patikimin mo lang kaunti sa.